Kaganapan. So yan, wala nang ulan. Wala nang ambon, kaya tuloy-tuloy lang tayo dito sa taas. So ayan yung mga bakal nga pala dito, pinabante natin dun, no, para maliautan na rin natin to at malatagan na rin natin ang bakal.
Bidang-bida pala kami ni Kuya Jomar doon sa pagbubuhat ng bakal sa baba eh.
Kitang-kita kayo?
Kitang-kita.
Ngayon lang?
Doon nakita ko doon sa ano. Pinanood niya ano.
Ni Conrad? So ayan. So ito yung ating kaganapan, no, araw ng Biyernes, June twenty-one. Time check nga pala guys, no, three fifteen na. So three forty-five lang tayo, no. Kaya meron pa tayong thirty minutes. So yan.
Shout out. Shout out nga pala kay anak ni Baby Ama.
Si ano.
Shout out daw sa anak ni Baby Ama. Sino Baby Ama?
Taga C A.
Ah, si ano, si Re, si Bong.